So habang gumagawa pala ako ng bouquet dito sa shop, eh may narinig akong parang magtatambol-tambol. Akala ko na yung parang may mga dun sa piyesta na parang nagsasayaw-sayaw tapos may nagbubuga ng mga apoy. So yung ginawa ko, lumapit na ako.
Makikisyoso tayo, guys.
So yun pala guys, may parang bagong bukas na shop dito sa tabi namin. So dahil bagong bukas, eh meron pasabog. Hindi ng putok ha. Siyempre ng performance. So ito guys, tinanong ko dun sa kasama kong babae na hindi daw to Saudian tradition. O Syrian or Lebanese tradition daw ito. Siguro dahil para maging maswerte ba yung shop nila. Kasi nga bagong bukas. Tsaka kalimitan ng mga nagaganto yung mga Lebanese at saka mga Syrian. So yun, tambol-tambol sila tapos meron silang chinachan. Hindi ko alam kung ano yung mga sinisigaw nila pero parang gano'n na nga. Yun, nakisyoso ako. Tapos yun, tambol-tambol sila tapos sigaw-sigaw para makahatak ng mga customers, alam mo na. So yan pala yung shop na yan. Yan pala siya ng mga mani, mga nuts, peanuts, basa, ganun, mga kutkutin, mga chichirya na mga homemade from Syrian tsaka mga Lebanese. Ayan, as you can see, may pasabog na naman ang tapatan namin shop. Sabi ko, ganito ba yung tradition ng Saudi? Sabi ko sa kasama ko sa work. Sabi daw hindi daw. Mga Lebanese tsaka Syrian daw yan. So yun. So ito lamang guys, maraming maraming salamat. Akala ko naman kasi ito na yung mga nasa piyesta doon sa ano namin. Sa mga barangay-barangay, may mga piyesta-piyesta tapos bibigyan mo ng sanda tapos magbubuga siya ng apoy. Akala ko ganun na. Yun pala hindi pala yung binubuga. Ayun, tambol-tambol lang. Medyo nainip na ako dyan kaya umuwi na ako. Talagang nausyoso lang talaga ako sa pasabog nila dyan. So yun, sana maging successful ang business nila. And very open na talaga ang Saudi Arabia sa mga gantong traditions na kinaugalian. So yun lamang.